Mga biktima ng consumerism. <laughs> Another blessing na naman yung dumating sa amin. Kuya, kuya! Kuya! Ito yung ating mga buto-buto, magtatanim na tayo. Ayun, oh, sisipag, oh. Hala, what are you doing?
I am organized trash.
Hey, don't do that. You're doing your homework? Doing homework, kuya? Sadly. Sadly. <laughs> Gaano tayo? Tatanim habang yung mga nagagawa ng homework. Uy, nagagawa, oh. Luluto. Sungit, oh.
Sira ka talaga.
Hey!
Mukha akong bruha.
Say hi ka lang. Adik. Eh, oh. Ano maluto mo? May pizzang tira.
Steam yan.
Ay, wala pa pala.
Tilapia.
Steam.
Mag-i-steam ako ng tilapia.
Ang tilapia.
Ayan o.
Muna. Living healthy.
Living healthy.
Ayan. Habang busy sila, ako naman magtatanim na mga buto-buto. Spring na nga, di ba?
Oh, I wanna stay right here, right here, chilling with my friends for another year. I would walk away from the spotlight for the good life. Oh, come on, turn your hate into poetry, pain into power, enemies to friends and your minutes into hours. I would walk away from the spotlight for the good life, for the good life.
Ayun, ito yung mga gamit natin. Last year pa to. Binili ko to sa Home Depot, tapos marami pa natira. Tapos kung natatandaan nyo, nagtanim ako last year nung sitaw. Ito yung ginamit ko. So gagamitin natin siya ulit. Ayun, meron tayong mga buto-buto rito. Tapos dito tayo magdudumi. Cherry tomato, Roma tomato, marigold. Pantaboy daw to ng mga peste. Sitaw nabili ko dun sa Chinese store. Tapos, ito, kangkong. Ayun, tanim tayo ng kangkong, guys. Nabili ko to sa Amazon. Tapos binili ko to nung 2 years ago. Hindi ko natanim last year. Ang tawag sa kanya is Costata Romanesco. Ano siya bali? Para zucchini. Pero sabi nila masarap daw to. So niresearch ko to. Isa raw to sa pinakamasarap na squash. O yung zucchini. Yan. So tikman natin siya. Hopefully tumubo siya dito sa atin. Marami akong biniling buto nito eh. Ayun oh. Wala, dami pala.
Inulit ko yung ginawa ko kasi kailangan pala yung soil medyo moist. So babasahin ko muna tapos hahaluin ko bago ko ilagay sa tray. Roma tomato tapos cherry. Tapos ito yung ampalaya natin last year. Oh. October 21 ko kinolek siya. Tapos tatanim din natin siya. So yun.
If you wanna see some crazy and also lazy, then you should meet me and my friends.
Yun, yun.
Even though we got no money, but sure it's so funny.
Balik soccer na uli si Jairus pagkatapos ng kanyang break. So ito yung first ano nila, laban nila ulit ngayong season. Ano na ngayon, bale spring season na. Tapos may sinalihan pa siya na be, ano yun?
Cross country.
Meron pa siya sinalihan, cross country. Wala na activity sinalihan. Yung cross country libre naman yun. Pero ito may bayad to. Pero ito gustong gusto niya talaga to. Mas gusto niya to kaysa doon sa music. Yung sa music naman, nagdagdag din naman siya. Mag-o-oboe naman daw yata siya sa susunod bukod doon sa clarinet. Sinuggest ng teacher niya. May potential to, may potential. May potential kay kuya. Come on, kuya. Yes!
Ako.
Ako si Neil. Kuya, kuya! Kuya!
Be like
I didn't know I was telling a lie. It's been a long day for sure. Now how could I resist your smile? Can we move on as before? I could wait for 1,000 years, but it won't do us any good. Will you bet if you get the chance? I know I surely would. When you're away, there's a hole in my heart. Feels like a deja Ooh.
So what did you get so far, Asha?
Got this fantasy hiking with
Ayun. Yun lang, di naman siya nagtuturo.
rainbow.
Cup noodles sa Miniso. Hello Kitty. <laughs> Gara. Ayun oh. Hello Kitty na chicken noodles. Oh. Oh, iba-ibang flavor. Hot. May hot and sour.
'Cause you're my sweetheart. When you're around, I feel the sparks takes me higher, sweetheart. Let me be close to you forever and ever.
Guys, another blessing na naman yung dumating sa amin. Pipick upin na namin yung bagong kotseng binili namin.
Another blessing.
<laughs> You wish! Hindi guys, ito kami sa luma. Luma pa rin. <laughs> Joke, joke! Ano kayo, mayayaman?
Nakakatawa.
Ayun guys, what's up? Ayun, naghintay lang kami ng mga bata kasi nasa Kumon sila. Medyo napaga kami ng konti, mga few minutes. So sabi namin magba-vlog muna kami. Ayun nga, ano ba pag-uusapan natin ngayon?
Ano pag-uusapan?
Ayun, ang pag-uusapan natin.
Ikaw talaga, magbablog mo lang tao.
Eh nga guys, noong isang araw, nagpunta nga pala kami dun sa ano, diba? Doon sa outlet. So nakakita nga kami ng Tesla. Wala lang, yun napag-usapan lang namin ni Mrs. <laughs> Iniisip namin, ano ba yung susunod namin bibilin kotse sa susunod? Sabi ko, ano ba, mag-electric ba tayo or mag-gas or hybrid? Ito nga palang kotse namin puti, 10 years old na siya. Nag 10 years na siya noong January. Very happy naman kami dito sa kotseng na nabili namin kasi nga at least tumagal siya nang wala kaming naging issue dito. Talagang ano lang, routine maintenance lang, change oil, gulong, yung mga ganun lang, wala namang major na issues. Tapos matipid pa. Saka ang ganda nung ano, maganda yung presyo ng pagkakabili namin dito. Talagang nakakuha ko namin napakagandang deal. Nag-research ako mabuti. Talagang ano ba, puro talaga. <laughs> Ayun, oh, talagang talaga.
Talaga talaga.
Ayun, so ayun, very happy kami overall. Pati dun sa isang kotse namin, yung green, ganun din. Maganda din yung deal na nakuha ko doon. Magte 10 years na rin siya next year. Ayun.
Lagot ka, bakit ka bumili ng brand new?
Ah, brand new. Hindi, wala. Eh, kasi hindi, ang unang kotse ko guys dati, Camry na 1998 na sa tatay ko pa yon actually, pero hinuhulugan pa niya tapos ako na lang nagtuloy.
<laughs>
Kinuha yon noong 2001, second hand din. So, technically, ang unang kotse ko rin, second hand din. Tumagal siya hanggang 2013, 2014. So, naging kotse ko pa siya for 12 years. Yan. Sulit na sulit talaga yung Toyota ko na kotse na yon. Tapos yun nga, nakita namin ang weekend yung Tesla sa internet, sa picture, parang ang pangit niyang tingnan. Pero nung nakita rin ni Amy, kulay puti, gandahan din siya. So pinag-iisipan namin, uy, ano ba, ganda naman yan. Sabi ko, ito na ba yung susunod naming kotse? <laughs> Dahil nagpapapicture kasi nga first time lang eh.
Ang daming nagpapapicture. Na-amaze sila na ano, first time makakita ng Cybertruck.
Oo. Actually, pangalawa natin, di ba? May nakita pa tayo isa.
Oo, meron na nakita. Pero ano yung moving, hindi naka-park, oo.
Oo, nasa kalsada siya, oo. Tapos itong isa nga, nakita namin nasa parking. Nahihiya nga kami kasi baka mamaya makita kami nung may may-ari.
Maganda na yung white na.
Ganda, no?
Mm.
Tapos yun, syempre, kapag may mga ganong moments na naiisip mo na meron kaming gustong bilhin, doon na naman doon pumapasok yung kailangan ba?
Kung kailangan ba talaga.
Kailangan ba ng ganyang kaganda? Tapos yung kotse namin okay pa naman siya. Actually dati, noong after mga 5 years ago, naalala mo ba yun, yung pag tinatanong kita parate na ilang years ba sa tingin mo yung kotse natin ang itatagal na masasabi mong komportable ka ng pwede na natin siya palitan.
Mm. Bumili, oo.
Oo, di ba?
Parang sagot ko dun 10 years, eh, 'di ba?
10 years, oo. Pero nag-research ako, ang kotse talaga naglala siya between mga 10 to 15 years. Pwede na rin, pasok na rin yung ano, kumbaga ano na rin, sulit na sulit na toong kotse na binili namin. Pero syempre, kahit umabot na siya ng 10 years, di naman kami nagmamadali. Sa totoo nga niyan, nung dumabot siya ng 10 years, sabi ko hopefully tumagal pa siya kahit mga 15 hanggang 20 years. The longer, the better. So talagang isasagad namin tong sasakyan hanggat kaya pa niya, hanggat hindi siya nagkakaroon ng diferensya or masira.
Yung battery, anong life nun?
Yon. Ang battery, 10 years to 100,000 miles.
Ah, 10 years kasi
Oo. So itong sasakyan namin, 10 years na, kasi 10 years nga lang noong January.
ba 10 years na, oo.
So basically, yung battery nito, wala na ring ano, wala siyang warranty.
Okey.
I think yung battery naman to, depende yan naman yan sa gumagamit siguro yung itatagal ng baterya mo.
Ay Mm.
I don't know. <laughs> So, hopefully magtagal pa yung baterya kasi mahal yata yung baterya ng ano eh, ng hybrid. Maganda yung deal na nakuha ko guys, katulad ng sinabi ko. Pero ito lang yung pinakamababang trim. Hindi talaga ako mahilig sa mga sasakyan. Kasi may mga tao talaga guys na mahilig talaga sila sa sasakyan.
Gusto yung ano, yung top ano, sa anong tawag dun, top tier?
Top tier, tsaka yung oo, tsaka yung mga sporty, ganito ganyan, 'di ba?
Oo. Top level, oo.
Oo, gusto nila yung may moonroof, may sunroof, lahat automatic.
Mga accessories, leather, ganyan.
Oo, may mga taong gano'n, which is hindi naman ano yun, hindi naman masama yun kung yun talaga yung kaligayahan nila. Kasi iba-iba naman ng tao eh. Merong tao na mahilig sa sasakyan, may mahilig sa bag, may mahilig sa sapatos, may mahilig mag-invest, mag-ipon. Kanya-kanya lang yan. So, ayun. Tapos,
Ikaw, basta point A, point B.
<laughs> ako naman guys, ayun na pala.
<laughs> Ayun na.
Kunin mo na yung bata.
Oh, sige, kukunin ko na.
Kasi kunin mo muna. So yan guys, kinuha muna ni Amy yung mga bata. Ako muna magsasalita. Actually nga, nung nakita namin yung unang Tesla, I think couple of months ago, nakita ng anak ko si Jairo, sabi niya, "Wow, that's a cool car. It must have been cool to drive that car," sabi niya ganoon. So para sa akin guys, kasi iba-iba naman ang definition ng tao kung ano yung magandang sasakyan. Siyempre iba, yung gusto nila yung bagong modelo, yung maraming bells and whistles. Para sa akin, sabi ko, ang magandang sasakyan ay yung sasakyan na na-paid off na. Kasi nga guys, alam niyo naman, ang pagbabayad ng sasakyan, pangalawa yan halos sa pinakamahal na gastusin, di ba? Once yung sasakyan na paid off mo na, malaking ginhawa din. Tapos, isipin nyo, wala kayong monthly payment na $300, $400, $500, di ba? Malaking bagay yun. Ito na yung mga bata. Jairus, did you remember like a couple of months ago when we saw Tesla silver one?
Hi.
And then you told me that that's a cool car. What did I told you? What's the definition of cool car? Do you remember?
Yeah, it was a free car.
No, it's not a free car, a paid off car.
Not I paid out, yeah,
Yes, that you have. Why? Why is that?
because you don't have to pay.
So once you paid off the car for 5 years, 6, 5, 6 years, yun lang.
Actually, six.
Yun ang tinuturo ko sa anak ko. Sabi ko sa kanya, huwag siyang titingin sa ganda ng sasakyan, bagong modelo. Kasi lalo na tendency sa mga kabataan, syempre gusto nila maganda yung sasakyan nila, yung maipoporma nila, yung papansinin sila ng ibang tao, yung masasabihan sila ng ganda ng sasakyan mo. Yun. So, tinatanim ko lang sa utak niya na huwag ganun yung pag-iisipin niya. Ang isipin niya, kumuha ka lang ng sasakyan na tama lang para sa'yo. Doesn't have to be really nice car. Ang importante, reliable siya, tapos kaya mong bayaran. At hangga't maaari, yun, pag nabayaran mo na, keep the car for the rest of its working life. Ganyan. Para hindi ka magbabayad parati ng monthly payments.
How long have we had this car though?
Ha?
How long has 10 years?
10 years. Yes.
Wow.
So that's your goal too. Use your car as long as possible, as long as it's running, there's no problems, there's no issue.
Possible.
You use the same car. So you don't have to pay another monthly payment. Kasi may mga kaibigan ako, yun, may mga kaibigan ako sa, nung nasa Los Angeles pa ako, mga nurses din. Palit sila ng palit ng sasakyan. Mahilig sila sa sasakyan kasi mga bata pa sila eh, mga 5-6 years na younger pa sa akin. Yung pag-iisip nila, medyo ano pa, nandun pa sila sa stage na gusto pa nila ng mga magagandang bagay, yung mga nice things yan.
Tsaka minsan yung pag-graduate, BM agad. Hindi, sabi ko lang yung, kasi di ba nag-work ako sa nursing school.
Oo.
Kasi kakagraduate pa lang nila ng RN, ano, ng nursing, ano, BM agad ang kotse nila.
Kasi si Amy, yung bago siya naging accountant doon sa trabaho niya, naging financial advisor siya ng nursing school.
Financial aid.
Financial aid, sorry. Financial aid. Tapos siya, nakikita niya yung mga estudyante doon na pumapasok tas gumagraduate.
Di ba nagiging kaibigan ni Amy kasi marami din mga Pilipino. Tapos nakikita niya mga friends pa nga niya sa social media. Ayun, pagka-graduate, di ba?
Mm.
Bibili na ng BMW.
BM agad, yeah. May mga student loans yun.
Sino nung student loans, di ba?
<laughs> Oo, oo.
Minsan daan-daan libo, di ba? Tapos naka BMW agad. Hindi nila alam kung gaano nila katagal babayaran yung 100,000 na utang.
Malalaki.
Kasi naalala ko noon, nag-aral ako ng sa dialysis. Nagbayad ako ng 6,000 kasi nga pang technician yun. Since wala akong experience sa dialysis, gusto ko magkaroon ng experience na maisusulat doon sa resume ko para madali ako ma-hire. Pumasok ako doon sa dialysis school na pang technician. Para lang yun lang, magkaroon lang ako ng konting idea how dialysis works. So ano siya, $6,000. Inabot ako ng halos 18 months or 2 years halos bago ko siya nabayaran. So sa halagang ganun, akala nyo maliit lang, pero ang tagal palang bayaran. So isipin niyo yung 100,000, yung yon 100,000 ba may interest pa.
Yung oo, sa nursing ang tipikal na loan doon malalaki talaga. Basta malaki yung utang nila, oo.
Na lang. Oo, mas malaki. Tapos ang interest mahal, di ba?
Oo.
Ilo-loan mo.
Mahal, oo. Aside sa tuition, pati cost of living, inutang nila.
Inuutang din. Oo. Tapos yun nga, nung graduate na yung ibang estudyante, syempre para nakakawala sila sa hawla, feeling nila mag-earn na sila napalaking pera, bili ng BMW, ganito, ganyan.
So
Nung ako naman nasa LVN, naalala ko rin, meron ako isang classmate doon. Actually, di pa kami gumagraduate. Siguro meron pa kaming isang buwan. Bumili agad siya nung, ano ba yung binili niya?
Water? Ay, I'm gonna get water is
Two-door na sasakyan, nakalimutan ko na. Ay, Honda yun eh.
Tudor.
Nakalimutan ko na. Basta bumili siya ng two-door na sports car na dalawa lang yung taong naisasakay niya. Eh kasi nga mga bata-bata pa.
Thank you, kuya.
Good thing naman ako, hindi ako talaga nahilig on the first place sa sasakyan. Dahil kung mahilig din ako sa sasakyan, malamang magiging ganun din ako. For some reason lang, wala sa dugo ko yung mahilig sa kotse. Kasi para sa akin, ano lang eh, magastos lang din eh. Magpapalit ka ng gulong, magpapalit ka ng rims, lalagyan mo ng body kit, papalitan mo ng mga spring para bumaba siya. Ganun yung mga uso nung mga kapanahunan ko nung nag-aaral ako na nakikita ko dun sa mga classmate ko na walang masama bumili ng brand new. Kung ako tatanungin, mas gusto ko rin yung brand new kasi hindi naman ako maalam sa sasakyan tsaka ayoko ding mag-risk.
Like
Minsan kasi swertihan din yung pagkuha ng second hand na sasakyan. Minsan okay, minsan hindi. Kaya yun, medyo conservative kami. Itong sasakyan namin na to, tsaka yung isa na green, parehong brand new naming binili. Tsaka maganda talaga yung deal na nakuha ko talaga doon. Eh, marami akong mga dealers na sinulatan bago ko nakuha talaga yung sasakyan. Hindi ako bumili ng sasakyan na yung pagpasok ko ng dealership, pipirma ka agad, hindi ganun. Kasi alam ko na yung mga style ng mga ahente doon na sa amin nun eh. Nung karamihan doon ha, yung mga napuntahan ko, hindi naman lahat.
So, basta ang ano mo lang, basic na brand new. Affordable naman na Toyota Corolla kung nagsisimula ka, 'di ba?
Oo naman. Yung sa kapatid ko, sinamahan ko siya bumili ng Toyota Corolla lang, basic lang. Alam niyo ba, Parang 200 o wala pang 200 yung monthly na kuha namin.
Hanggang ngayon buhay yun.
Hanggang ngayon, umaandar pa rin yun.
Ilang taon na yun?
Oo, pero hindi siya yung top of the model, pero brand new siya na Corolla. Very reliable, tapos napakamura lang ng wala pang 20,000 yung sasakyan na nakuha namin. Kaya yun, tuwang-tuwa kami noon kasi nakuha namin yung gusto naming presyo. Kaya yung sinasabi ko, okay lang kumuha ng brand new versus sa second hand para reliable din yung kotse. Hindi kayo mangangamba na baka masira, magka-problema, at make sure na yung presyo nyo kaya nyo bayaran. So, to sum it up, ang gusto ko lang sabihin sa inyo, ang coolest car para sa amin, o ang pinakamagandang kotse ay yung kotse na nabayaran nyo na ng buo. Na wala na kayong monthly payment na babayaran. Once nabayaran nyo na. Ang gulo. <laughs> So yun guys, kasi isipin nyo guys, once paid off na yung kotse nyo, let's say 5 years, katulad sa sakyan namin, we paid it for 5 years. Every month, $300, $400, $500 ang natitipid namin, tapos ilalagay namin siya sa investment. Isipin nyo yung opportunity cost doon. Kung bibili kayo ng panibagong kotse kasi nga nabayaran nyo na, magte-trade in kayo, syempre magsisimula na naman kayo magbayad-bayad ulit kasi nga sa kadahilan ng gusto nyo mas bago yung modelo, mas cool kayo, pag nakita ng tao, pupurihin kayo. Nakapag-usapan din namin ni Amy, di ba may napag-usapan natin yung kotse na, alam niyo yung temporary ka lang na uy, ang galing, meron.
Hahangaan ka nila na sandali lang.
Yeah, temporary lang. Let's say meron akong Tesla na, kunwari may Cybertruck ako. After mga 1-2 years probably, yun nga, titingnan nga ang tao, pupurihin ka, sabihin, uy, si Roland, no, big time, merong ganito, ganyan. Hindi ko naman nila lahat guys ha, pero aminin natin, majority, hindi lahat, na ganun yung gusto natin na syempre tayo may magandang sasakyan, sa atin yung latest. Minsan meron tayong ugali na hindi tayo nagpapatalbog tsaka hindi tayo magpapahuli sa iba, di ba? Ini sinasabi lang namin ni Amy kasi marami na kami experience, hindi lang sa kotse, no, sa iba't ibang bagay. Meron ka isang bagay na bago para sa inyo. Minsan first, second year, nandiyan pa yung excitement, nandiyan pa yung euphoria sa sarili nyo na, okay, yung para may pakiramdam kayo na nasa satisfy dahil napupuri kayo or humahanga sa inyo ibang tao. Pero after that, let's say for example, sasakyan is 5-6 years to pay. After 2 years, papasok na yung reality na marami ng Cybertruck na tumatakbo. Wala na yung pagtingin, oh, common na lang siya.
Common na lang.
Wala na yung pagtingin sa kanila sa inyo na parang ikaw yung dating cool na ikaw lang ang meron noon.
Gano'n.
Ibig sabihin, magfe-fade din yon, pero yung sasakyan, babayaran nyo pa rin hanggang matapos, di ba? Magbabayad kayo ng 1,000 o higit para sa hulog yung sasakyan, di ba? Pero wala na doon yung excitement na dati meron nung bago pa yung sasakyan nyo. So hindi lang yun sa kotse guys, marami din siguro sa pagbili ng bahay, siguro include yun.
Ibig sabihin parang short term lang yung happiness ng mga ano, shiny things.
Yan, oo.
<laughs> Shiny things.
Tapos pag nag-sink in na lahat into place, mawawala na rin yun. Pero ikaw, you still got stuck to that product na binili mo.
Sandali lang. Mas mahaba yung ano, magbabayad ka.
Oo, magbabayad ka kaysa doon sa sandali panandali ang sayang binigay sa inyo ng mga bagay na yan.
<laughs> Uh-huh.
Kaya yung guys, take it from us, na-experience na namin yan.
Actually, si Amy very ano talaga to, very low-key naman to. Simula't simula pa nung nakilala ko. Ako lang talaga yung medyo
<laughs> Hindi naman.
meron ding konting kayabangan din siguro masasabi ko noong mga panahon na yon. Pero ngayon unti-unti na kami natututo. Siyempre pag may pamilya ka na, iba na yung priority mo. Diba? Gusto mo simple na lang. As much as possible talaga pag may oras kayo sa pamilya, sa mga bata lalo na, lahat kina-cut down mo na hanggat maaari. Gusto mo na mas maliit na bahay kasi ayaw mo na masyado maglinis eh. Yung oras na ipaglilinis ko ng bahay, i-spend na lang namin ng oras sa mga bata. Parang ganun.
So guys, hanggang dito na lang po siguro yung vlog natin. Medyo mahaba na at di na kami nakapagpaalam. Don't forget to like na lang po yung video natin kung meron po kayo napulot. Maraming salamat po sa lagi panonood. We'll see you again on our next vlog. Bye!